So dito ngayon idol, ah, silipin natin. Silipin natin yung trabaho ni Pidoy. Oh, Master Doy. Muna? Ah, muna idol. Oh. Ah, karon pa na siya nag-continue og trabaho kay kulang sa budget yung nagpapagawa dito. So, nya okay na siya doy.
Okay lang. Okay na ba?
Ah, muna idol. Ah, diri nga line, okay naman siya. So, kita naman ako silip mo. Okay, okay. Okay pa sa right. Karon pa may naka-outro og update sa video na to para naman ipakita sa inyo na ang fifteen years old oh. <laughs> Hoy. Size. So mo na. No, ano ba yung yung trabaho dito? No. So gibutangan na siya og kahoy idol. Ah, mo ni siya. So gipauga ni siya, gipauga. Mura po ni siya kurik oy. So mo ni siya ang porma. So medyo ubos na siya kaysa idol. Ah, uh, you know. Ah, uh, bahay ni Bintot. Ah, uh, mo ni siya. Nya, kuwang ni og baras kay <laughs> mura ka kutono pa ni sa kuan mo nang uh, standby sa meron.
Kutuno sa sapa.
Oh, trabaho. Mo na nagtrabaho, fifteen years old yan. <laughs> Oh, di ba? Ano na siya? So kini dre, tambakal niya naman naglapo kay idol. Kay para mapantay siya dre sa kuan. Ah, uh, mo, mo ano siya, nosing siya og pababa, uh, bali five, five centimeter idol. Ah, oh. Ah, dito mataas to dito. So ano rin siya? Oh. Dito na nakakuha niya, wa, man na, wala na isiminda, wala na baras. Standby sa mga ron. So among among trabaho niya idol, mura og semi pakyawan na siya sistema kay magsugod mig trabaho mga hap. Udto naman. Kaya na pa may trabaho, mag-garden pa may. Ah, ano na siya? Oh, pagkupuan be. Mm.
Mara kintoy.
Mga skin toy. <laughs> Ah, ano na niya? Wa gini siya kini dre idol, kwarto ni siya re. Kwarto ni Bintot milyon. <laughs> Re. Kwarto ni siya re. Mura og sakto-sakto ra gani sa bagong minyo. Andre. Nya pag ni siya mahuman. Siguro ugma kung makahakot og baras ang papa, ah, mapatrabaho ni siya. Nya karon na mi nakasugod og trabaho otro. So katong video idol na nag-upload si Junz T V, ang atong mason mo na siya. Mura og karon pa mi nakabalik. Kay gininahin ra mo nagtrabaho. Ani ra ni siya no. Nag-practice practice ra ni si unsa ate ka soldier doy? Wala. Ano yan? <laughs> Ano?
<laughs> Saan katawanan din mo usap? Pero ano katulo ni? Katawa din. Boss! <laughs> Amo na yung bossing rin oh. <laughs> Tarong usap na mong bossing rin mo. Magi-snack meron.
Ay, ginana, bro.
Oh, magi-snack ba? <laughs> Ah, mo na siya karon no. Maipit kimi ane. Kaya limpyo na ta? Ah, mo ni siya porma karon. So sa among among bossing rin magi mi. Ah, mo na yung tuwas bro. Gihinay na rin mo ni idol kay basig kay mo dugayan na nahuman eh. <laughs> Update rin na siya.